Ang mga tampok na balita. Patuloy po namang nadadagdagan ang bilang ng mga nasasangkot sa aksidente sa kalsada mula po noong Disyembre 22. At ayon po sa Health Department, umakyat na po sa 457 ang naitalang aksidente sa kalsada. 5 sa mga ito ay pawang mga namatay. Paalala po ng DOH, ugaliin daw ho ang pagsusuot ng helmet para nga sa mga nakamotorsiklo at seatbelt naman sa mga nagmamaneho. Iwasan din daw ho ang pagmamaneho ng lango sa alak o kaya'y pagod sa trabaho.
Tumaas na rin ang mga kaso ng indiscriminate firing o nagpapaputok ng baril bago pa sumapit ang bagong taon. Sa datos ng Philippine National Police, 15 kaso na ng indiscriminate firing ang naitala sa ilang rehiyon. Pinakamarami sa Calabarzon na may 6 na kaso, 4 naman sa Metro Manila, 2 sa Central Visayas, habang tig-iisa naman sa Zamboanga, Davao at Cordillera. Ayon sa PNP, 10 katao na ang naaresto nila dahil sa pagpapaputok ng baril, kabilang ang isang pulis, tauhan ng Bucor at isang security guard.
Sa ibang balita po naman, nakatakda ho naman daw magkaroon ng pagdinig ang Kamara laban sa umano'y talamak na fake news sa social media. Ayon kay Surigao del Norte Congressman Ace Barbers, marami ho ang dumudulog daw sa Kamara na umano'y biktima ng fake news. Kaya balak nilang imbestigahan kung papaano ho nagkakalat ng fake news ang mga tinatawag niyang umano'y narco at pogo vloggers sa iba't ibang social media platform. Kabilang daw kasi sa mga paborito pong targetin ng mga nagkakalat ng fake news ay ang mga politiko. Kaya balak nilang mag-imbita ng mga mamamahayag at ilang pang eksperto para alamin kung papaano lalabanan ang problema ng pagpapakalat ng fake news.
Simula po nang nagkaroon ng social media, maraming Pilipino naging sinungaling. Walang problema kung magmurahin kami ng murahin, wala namang problema yun. Pero criticize kami tungkol doon sa aming poor performance o hindi kaya sa aming pag-aabuso. Pero yung magpakalat ka ng fake news, medyo malaking problema po yan.
Yan po ang tinig ni Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers.